Ngayon, may, nap- may napadaan bata sa simbahan ng Born Again.
Oh, tama kami na rin.
Oh.
Eh, yung bata ay pinapabili ng luya nung ina isang kilo.
Oh.
Sabi ngayon nung bata doon sa ina eh,
Diyan po dyan.
Oh.
Mama, mama, bakit doon sa simba, bakit doon sa simbahan?
Ako abutan mo dito dyan din para maganda-ganda.
Ay wala naman tindahan, ay may tindang luya. Sabi, hallelujah. Oh, bumalik yung bata doon sa ina. Inay, inay, doon na lang ako mabili ng luya sa simbahan ng Born Again.
Oh.
Sabi nung ano, sige po, sige anak, isang kilo ha.
Sabi dyan. Selfie.
Sabi nung nung ina ngayon ay nang balik eh.
No.
Mama, mama, wala daw pong luya, nga daw po yung hallelujah. <laughs> Sabi nung ano, ako nga pupunta doon.
<laughs>
Sabi nung, nung ina.
Nung ina, nung ina.
Sabi nung ina, Pastor, pastor, may tinda nga ho dito ng luya. Sabi nung bata ko, hindi daw nagtitinda ng luya. Sabi, basahin daw niya ng nga daw. Sabi niya, hallelujah. Bago may sumagot daw ng amen. O, ay sabi daw may tindang luya sa amin.
Oh.
Ay, di pumunta yung bata. Ay, wala, wala naman ho ng tinda dito sa yan daw lang ay pana, kami nagdarasal pananalangin sa Panginoon.
Ay, ibig sabihin ng hallelujah, yun ay pagpupuri, parang tinataas mo siya.
Ay, ay, ay tinatas niya, ay wala naman tindang luya doon. Sabi, hallelujah.
Parang ano yun, Allah Akbar.
Oh, anong anong nangyari pa?
Ayan, tama. Allah Akbar.
Ha?
Anong nangyari pa?
Ay, wala, eh, hindi, nagarote yung bata.
Nagkarote.
<laughs> Ay, sinungaling kang bata ka.
Sa Muslim yun, Allah Akbar.
Wala dito tindang luya.
<laughs>
Dito ay simbahan na.
Yung kanilang Diyos.
Ano?
<laughs> Kasi siya, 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 na, ano sinasabi sa inyo? Amen.
Ibig sabihin, pag ang ang
Hindi sa iglesia, amen.
Oh.
amen ay agree, pag agree.
O, opo, siya nga po.
Yun, yun, ganyan yun.
Sa, sa iglesia yon.
Ang amen may ganyan din.
Opo, siya nga po.
Ay, meron pa. Isa pa, may kwento pa, isa pa. Kulang pare.
<laughs>
Dali, kulang pare.
Pero, dyan din tatanungin kita.
Basta,
Ha? Pero naniniwala ka na ang Panginoong Hesus ay babalik pa muli, babalik uli. Ha?
hindi man naalis yan pag babalik.
Hindi, hindi nasa langit siya eh.
Oh.
Hindi, hindi, hindi na ba, hindi maalis, hindi naman hindi mabalik.
Nasa luklukan ng ano.
Hindi naman iba siya hindi naalis.
<laughs> Papanong hindi mo siya sabi ko.
Hindi babalik ang Panginoon sapagkat siya naman ay hindi umalis.
<laughs> Hindi, umalis.
<laughs> Ay, ano, ano
Sabi nga sa Biblia, ano siya eh,
Huwag ka maniwala
sabi?
ipinako sa krus.
doon.
Pagkalipas ng tatlong araw, siya eh.
Sino sumulat ng Biblia? Tao lang ang sumulat noon.
Oh, pero kinasihan ng Diyos.
Ako, huwag maniwala, tao ang sumulat noon.
Ah, ay hindi.
Kaya ang Panginoon ay hindi naalis.
Mali ka.
Kaya yan ay kahit kailan man yan ay hindi babalik.
Mali ang paniniwala.
Yan ay naandito lang kahit ay
Tama, tama si Batikos o tatamaan?
Tama-tama siya, hindi umaalis.
Oo.
Nakatingin lang siya sa atin.
Oh, pero hindi umalis. Yan lang sa kanya lang pwesto.
Pero siya, pero nando siya, sa, nasan siya? Ah, oh, na, anta, ayun.
Ay, yan ang hindi ko masasabi. Nandito, nandiyan lang sa ating paligid lang.
Wala namang makakapagsabi kung nasaan ang Panginoon.
Ay, nasa taas. Nasa
Ay,
Na, yun lang, taas
Biblia.
taas ba't wala dyan?
lang malagi.
Nasa, oh.
Ay, ay, bigyan mo sa taas. Ang taas niya, wala naman.
Nasa langit siya.
Wala naman eh.
Ay, yan ay malalaman nyo kung mag-aaral kayo ng Biblia.
Ay, ano kang pagkakaalam mo? Nasaan ang Panginoon?
Abi nasa, abi nasa, sa langit.
Nasa taas. Babalik pa o babalik?
Sabi ng Panginoon, bab, babalik muli ako.
Ay, video mo. Video mo doon sa langit. Baka nandun.
Oh.
At sa pagbalik ko, ay kukunin ko kayo kayong mga aking mga hinirang.
Ay nako, hindi ako sasama.
Ay, ay di parang tayo mamamatay, kaya sasama tayo.
Wala akong makapag-driver.
Ibig sabihin,
Wala akong ruta eh, kukunin ako ng Panginoon.
pagka, pag tayo ay namatay, at tayo ay namuhay sa kanyang kalooban, abay, sigurado tayong makakasama niya.
Oh.
Eh ngayon, kung hindi, at nabu- namuhay tayo sa mundong ito na puro, ano, ay kawawa tayo.
Oh, gayon. Amen.
Naniwala ka na sa may impyerno? Ah.
Oo, may langit eh. Siyempre may lupa.
Ayun, tama.
Naniniwala tayo dyan.
Ay, ano, ang
Tama, Batikos?
Oo, oo, may langit at may lupa eh.
tanong ko sa ay, ay, ang tanong ko sa iyo, anong pagkakaalam mo sa impyerno? Ah, hindi. Ay, naku, anong pag ay anong anong pagkakala anong pagkakaalam mo sa sa, sa
Ano? Ano?
Hindi pa masasabi, hindi pa nakarating eh.
impyerno?
Oo, ay mahirap.
Pag
Ay
Ay, paano sa
nakarating,
kwento-kwento lang.
paano mo masasabi? Sabi mo, ay, ang sabi mo kanina, alam, naniniwala ka.
Ang sabi sa impyerno ay ano? Maano doon? Magulo.
Oh, anong pangmagulo?
Magulo, maapoy.
Ayun!
Puro apoy sa ilalim ng lupa para sinusunog ka.
Ah.
Kahit kaluluwa mo, sunog din.
Oo. Yan.
Tama.
Yan ang ginagawa ko. Alam mo.
<laughs> Oh.
Oh. Ay ngayon, ano ang pagkakaalam mo sa langit?
Ay ko, maganda. Madami mga bulaklak,
Ayan. Oh, isa ka.
nanggagamit ng ulap.
mga, ah, mga tubig na sapang nagbabagsakan.
Yan, ako.
Yeah, mga anghel.
Oh, yan. Oh, may alam pala eh.
Mga liwanag, puro liwanag.
Yan.
Ay sa impyerno, puro dilim, apoy, impyerno nga eh.
Oh. Ay, pagpapipil, pagpapipiliin ka, saan, saan ang gusto mo?
Ay siyempre, sa langit tayo.
O, ano ang dapat mong gawin?
Magbait.
<laughs>
<laughs>
Ang mabait, walang buhat na sampu eh.
Hindi. Kahit pa ako'y mabait, kung kung ikaw ay hindi mo siya tinatanggap bilang sarili mo tagapagligtas, ay hindi ka rin magkaka, makakapunta sa langit.
Walang buhat na sampu eh.
Kahit pa ako'y sobrang bait, ikaw ay sinusubuan ko,
Pag ano ka na sa langit, eh, hindi ka na makapag-driver.
Oh.
lahat ay binibigay ko sa iyo, pero kung ako'y walang pananampalataya at hindi ko siya tinanggap, ay wala.
Wala din.
Sabi, hindi tayo maliligtas sa mabubuti nating gawa.
Oh, amen.
Yan. Oh, amen muna.
Maliligtas tayo.
Yung isa, amen.
Amen.
Oh, yan.
Maliligtas tayo kung siya ating tatanggapin.
Opo. Hallelujah. Praise the Lord.
Oh. At sa ating pagtanggap, doon tayo masabi na, sabi niya, born again.
Amen. Opo.
Oh.
Siya nga po.
Oh. Ayan ang ibig sabihin ng born again.
Opo, pinanganak
Pinanganak kang
Ay,
muli.
muli.
ayun, pinagmanga, ay, pinanganak, pinanganak muli. Anong ibig sabihin ng pinanganak, pinanganak muli?
Pinanganak muli. Paghugas ng kasalanan mong nagawa, nangupit ka na sukli.
Oh, ibig sabihin, papaliwa. Revelation. Ipapaliwanag ko sa iyo kung ano ibig sabihin ng pinanganak muli.
Oh, yan. Papaliwanag sa iyo. Puro ka. Pag born again, alam mo pinanganak muli.
Ah, tama yun, pinanganak muli ang ibig sabihin ng born
Mali. <laughs>
Nangupit ka na sukli.
again. Ngayon,
May paliwanag dyan.
oo nga, ang paliwanag niyan,
Yan.
Ay, nangupit ka na sukli.
Mga viewers, makinig tayo muna ha.
ay kung tayo, kung tayo dati, ay tayo magsusugal,
Kaya ka na sa service.
Magiinom, maninigarilyo, lahat yan.
magiinom, yung hindi, oh yun, hindi kalugod, hindi kalugod-lugod sa kanyang paningin natin ginagawa. Ngayon, nung tayo ay na born again, kaya nga sabi born again eh, o pinanganak tayo sa Espiritu, ano?
Oo.
Ngayon ay pinanganak tayo sa Espiritu, ang buhay natin ay binago niya, iiwanan natin yung dati natin mga gawa. Kaya nga tayo tinawag na born again.
Yan. Alam mo na, Batikos.
Oh.
Amen.
Amen.
<laughs> Ay, ano masasabi mo sa viewers natin ng mga nagiinom?
Hallelujah.
Dine, are, nakikita tayo ngayon.
Ay, wag, oh, hindi natin dapat ano yan.
Bahala na sila sa buhay nila kung ano yung gusto nila.
Eh, ba hindi. May concern tayo dyan sa mga taong gayon.
Kasama natin sila sa panalangin.
Na, oo, huwag mo sasabihin bahala sila.
Bahala sila. Bawal yon.
Ay kami ay, na, kami nga ay, doon sa barangay namin ay mag, mga gaano kami, mag-house to house kami.
Oh.
Kasi sa,
Nag-house to house.